So natong din ang mga Iksu na taga Barangay San Andres amo pa niya nat update. Okay, maupin nga aga ng mga Iksuon. So yan na adik kita, hit Campo Santo, hit San Andres, Villarreal Samar. So natong din ang mga Iksu na taga Barangay San Andres amo niya nat update. Ha, na kamutangan hit ato na Campo Santo or cemeteryo dili hit aton lugar, Apurok City. So, kung makikita po niyo yung mga igsuon, medyo masiyot pa po ya, kay diri pa manobemberano dire diri pa mga patay. Pero anak kaupay po niya kay pwede na mamutur nga di kay gingkalsada na po di ya. So, amitong mga Iksun, don't forget to like, share, comment, and subscribe to our Facebook page, YouTube channel, and of course, our TikTok account at mga Iksun Vlog. Salamat sa Diyos! Bye-bye!